Marjorie Barretto inaming hindi si Dennis ang ama ng kanyang mga anak. Sa isang emosyonal na panayam, inamin na ni Marjorie Barretto ang buong katotohanan tungkol sa tunay na ama ng ilan sa kanyang mga anak. Nilinaw niya na hindi si Dennis Padilla ang ama ng lahat ng kanyang mga anak, taliwas sa matagal ng paniniwala ng publiko. Ayon kay Marjorie, tanging si Julia Barretto lamang ang anak niya kay Dennis Padilla. Sinabi niyang panahon na raw upang itama ang maling akala at bigyang linaw ang mga spekulasyon. Hindi niya binanggit ang pangalan ng ama ng iba pa niyang anak, ngunit iginiit niyang pribado ang kanilang kasunduan. Ayon kay Marjorie, ginawa niya ito para sa kapakanan ng kanyang mga anak at upang maprotektahan sila mula sa intriga. Inilahad din niya ang hirap na pinagdaanan bilang isang ina na kailangang itaguyod ang kanyang pamilya sa gitna ng kontrobersya. Samantala, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Dennis Padilla ukol sa isiniwalat ni Marjorie. Umani ng iba't ibang reaksyon sa social media ang pag-amin, may mga natuwa at may ilan ding nabigla. Nanindigan si Marjorie na tapos na ang panahon ng pananahimik at handa na siyang harapin ang katotohanan.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.